Oh, no, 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 no.
Putang hito! Yo mga pare ko, ngayon nga alis muna kami. Kasama ko ang aking mga kaibigan. Oh, kami po ay mangunguryente ng isda sa may uh, Sanghilya doon. Papakita ko sa inyo mga pare ko yung mga ganapan natin kung tayo makakahuli. At uh, malulupit ang mga kasama natin eh. Talagang mga hustler sa ano, paghuli ng isda. Kaya ito mga pare ko, tara na. Uh, uh, uh.
Yo, natito nga ang ating mga kaibigan, nakasalubong natin. Hello, hello. J L tsaka si Master. Alright.
Uh, uh, uh.
At ito naman mga pare ko, yung ating kasunod. Oh, yan ang kasunod nila. Si John Big. Ah, mukhang inuman na naman ang pupuntahan ng mga to mga pare ko. Yo. Yee, yee, yee. Ingat kayo at huwag uh, magmamaoy ha. Magbabait mga pare ko.
Oh. Woohoo!
At ito naman ang tindero ng Pala Cafe. Baka naman, ano makakalibre. Mm. Pagbalik namin ha, pagod kami panghuli ng isda. Dadaan kami dyan ha. At uh, bigyan mo kami tigigisa, okay? <laughs>
Ah, Tyron G. Uh, alright. Dito na po mga mandirigma.
Yan, ang direct masa po kami.
Uh,
Ito na mga pare ko, at uh, papasukin na namin tong uh, area na to. Nako po, at uh, baka masabit pa sa ano, barbed wire eh. Nako, delikado.
ito mga pare ko, papunta na kami sa area. Dito lang sa mga maliit na ano lang, sanghi-sanghilya ba? Oo. Susubok. Hindi ba tayo matrespassing dito? <laughs>
Ito na, sinubukan na ang unang baba.
Ah.
Nako mga pare ko, medyo ma, ano, malakas ang tubig, maagos. Maganda kasi sa ganito mga pare ko, yung ano lang, maliit lang yung tubig. Oh. Kasi mahirap pagka yung gantong malaki. Pero tingnan pa rin natin kung makakadali.
No.
Oh. Subok-subok lang kung talaga.
<laughs>
At malaan, sana'y meron.
Yo.
Natutunaw.
Hindi ko makuha.
Ayun.
Ay, naku, nakuha, nakatakas pa.
Nawala. Ayun, ayun, ay.
Ayun! Nakuha. Ayun!
<laughs> Yun.
Nakaliit, hindi ko makakuha-kuha.
Woohoo!
Malinaw, matanigaw ko na.
<laughs> Yung po, meron na naman. Yun. Puchik. Mahusay. Woohoo!
Mukhang maganda ang ating panimula ah. Nakadali agad tayo ah. Ganun dapat. Sana eh, mamaya ay marami pa rin madali. Oh. Ito nga't sinusubukan. Masyado malaki, malakas talaga ang agos. Oh. Chinecheck pa ng aking kaibigan at baka meron sa mga gilid-gilid. Malakas eh. Kita nyo naman mga pare ko yo, ang ganda ng area. Oh, yung mga ganyang damuhan, yung mga ila-ilalim talaga ang ano, ang uh, gustong-gustong pamahayan ng isda. Pero kaya lang eh, sobrang laki ng ano, tubig, lakas ng agos. Kaya sana eh, may madali pa rin, pero ka- nakadali rin naman kahit papaano, eh di ba sakali, tingnan na natin. Kaya abang-abang lang tayo mga pare ko at uh, baka makakahuli ng gahita, eh, eh di solve na, uwi na agad.
Putang hito.
Ito mga pare ko, lipat kami sa kabilang uh, sanghilya. At uh, nasuyod na namin yung unang sanghilya doon, isang diretso, eh wala.
Yan, oh, dami palang bunga eh. <clears throat> Nakapamayabas pa. <laughs> Putik. Yan, di na. Oh. Ah, di ni po, sementeryo na. Oh. Sementeryo. Ito, lilipat kami sa may kabila.
Alright, eto, namamaybay muna kami dito. Dito sa kabilang to, medyo maliit-liit ang uh, tubig. Kaso nga lang, eh di ayan, kinakapakapapat baka mahirap na, meron sa mga gilid-gilid. Oh. Tingnan-tingnan din natin. Oh. Maliit ang tubig dito sa area na to. Pero susubukan pa rin, hindi natin alam kung may laman. Eh, hindi, baka sakali dito sa mga lungga. Oh, dahan-dahan go, bay nako. Baka may kayo mahulog riyan. Hmm. Silip, dini. Ito, sa kabila.
Uh.
Yo, yo, yo. Wait, wait, wait.
Hindi pa nakuha. Ayan, ayan, puti, ayan, oh. Kuha, kuha, kuha.
Hindi, wala.
Oh.
Ala.
Tuklaw, oh.
<laughs>
Diyan ka lang magaling, eh, ayan, oh. Mang walang hiya, eh.
Tay.
Ito, subok ulit kami mga pare ko. At uh, nakakatatlo na. Sana madagdagan pa aray. Malaan. Oo, ganda-ganda ng daan eh. Kaso lakas ng tubig eh. Yan ang problema. Ere, balik kami sa kampo. Wala na doon din sa kabila. At uh, tiningnan na namin to dito.
Yo. Ah.
Oh, ayan.
Kaluluwa na.
Baka sakali na naman dito.
Umagos na yun.
Oh. Sige, haway ang mga damo. Oh. Tingnan natin kung meron pang madadali. Oh.
Nagpunta pa baba.
Makakuryente ka dyan, dahan-dahan. <laughs> Ayos din. Oh, go, ano ba? Meron pa. At tayo pa arangkada ng parangkada.
Maalis na dito sa harap eh.
Wala na tayong nadadali yata. Yun lang yata talaga ang naibigay sa atin ng sanghili ay.
<laughs>
Ay, hindi naman tayo nasiro. Ayos din.
Ay, ito mga pare ko. Pa sibat na kami. Hindi naman na zero. Putik, ang paa. Ah, hinaw muna. Walang nadaling maigi-igi. Oo, wala eh. Yo mga pare ko, ito nga. Kami uh, pauwi na. At uh, hindi naman na zero. Naka ano din. Yeah, nakadali yata ng tatlo. <laughs> Oo. Ito. Nakamasabit. <laughs> Ay, ito na. Ang tropang tuklaw. Whew. Init. Kadali din naman. Woo, wait. Yo, mga pare ko, ito, pauwi na kami. Nakadali din naman ng bahagya. Let's go. Yeah, tara parang impi.
Kami na to, ng interview niyo.
Woohoo!